Galing ng mga ibon guys. Yun, oh. Ibon! Oh, sana makadali guys. Alright. Oh, nagda-dive na sila guys. Oh, fish on! Fish on guys! Fish on!
Huwag kang mag-drive. Ha? Huwag kang mag-drive. Basta ganito, basta diretso. Oh. Yan, basta diretso. Basta yan mo yung ulap dyan. Basta nandiyan ka sa tabi ng highway. Okay lang. Yan, panguha ng tuna. Yan.
Oh, yeah.
Yung kapitan, sige.
Alright.
Okay.
Yes, good morning. Welcome to my fishing adventure. Nandito tayo ngayon guys sa gitna ng karagatan. Kasama ko si Kuya Cesar, may-ari ng fishing boat na ito. Ay, kuya. May maraming mga ibon, senyales daw na may mga isda malapit. Waiting game guys. So libot-libot lang kami dito, trolling. Baka may dumali. Tsamba tayo ngayon. Yun guys, may namataan kaming maraming ibon doon sa unahan. Puntahan namin guys.
Kaya muna yung ito.
Isa. Ah. Oh.
Ayan, okay. Yan guys, nakasit up na kami guys. Sana makadali. You know. Nagda-dive na yung mga ibon guys. Ayun. Yun oh. Sana makachamba tayo. Galing ng mga ibon guys. Yun oh.
Eh, video mo. Oh, ito na yung mga isda.
Ibon. Oh, sana makadali guys. Alright. Oh, nagda-dive na sila guys. Oh, fish on. Fish on guys. Fish on. Dali, dali. Dali guys. Power.
Bring mo yung isa, bring mo yung isa. Bring mo yung isa.
Okay.
Bring mo yung isa. Bring mo.
Ay, nako.
Ay na na, tapos na. Tapos kunin mo, kunin mo, kunin mo. Kunin mo, kunin mo.
Oh.
Yan, lakay mo dyan lang dyan.
Okay. Dali guys, dali.
O sige, fight mo. Yan, yan. Basta puntay.
Fight guys. Woo.
Sige, straight mo.
Ha?
Straight mo.
Ay.
Straight mo yung linya.
Ang linya pala.
Ah.
Hindi ko ma, ma bigat.
Sige.
Ah.
Yan.
Yan guys. Ah. Uy. Woo. <laughs> Ah. Di mahila.
Sige, hilahin ko ng konti. Sige.
Grabe, ang lakas.
Malakas yan eh, malaki.
Ang lakas guys. Oh, hindi mahila-hila guys.
Huwag mong bibitawan. Ayan, i-like. I-straight mo yung linya.
Oo. Uh, dali tayo guys.
Huwag mong pakawalan yan.
Ah. Yan. Ah. Uh.
Sige.
Ah.
Straight mo yung linya.
Oo. Yan. Ah. Uh. Ah. Ganito pala guys. <laughs> Ah. Woo. First time guys. Ah, ang bigat.
Sige.
Oh. Woo.
Yan.
<laughs> Hindi ko ma... Woo.
Sige.
Ah. Ah. Ah.
Sige.
Ah.
Tapos.
Woo.
Dito. Oo, Diretso, drive mo, drive mo.
<laughs> Ikaw kuya.
Drive mo yung ano.
Ah. Woo. Yan guys. Si kuya na bahala dyan. <laughs>
Basta diretso lang.
Ang bigat pala. Oh. Ah. Kadali rin guys. Malaki guys, ang bigat.
Ha! Oh, yan.
Oh.
Yan na. Saan na?
Yan guys, malapit na. Ayun oh.
Whew.
Huwag ano yung gap, gap.
Ah. Ah. Uy, may blue. Puma, yan guys. Pumuputi-puti na guys. Ah, doon. Ito pala guys. Ayun oh. Ang puti guys. Napakalaki. Power. Yan. Kuha ni kuya. Yun oh.
Okay lang yan, okay lang yan.
Haha. <coughs> Whew. Yan guys.
Oh, ilalagay ko sa ano.
Yan guys oh.
Huwag mo pang ano. Ano.
Saan tayo lagay?
Yan, sige, ila ilagay mo sa tubig yung ano.
Yan guys. Laki.
O yan.
Mm, ay.
Wala, hindi mo pangatin. Ayan.
Ah, oh, oh. Oh.
Uy, teka.
Oh. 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 Ang laki.
I- tanggal mo yung ano.
Oh.
Yan. Hindi, hindi nakawalan eh.
Oh, ang laki guys.
Oh.
Power. Anong isda niyan kuya?
Ah, ako.
Ako. Tuna, di ba?
Hindi.
Ano, ano to?
Taro.
Taro. Laki guys. Mamaw. Woo. Hmm.
Yan.
Loko ka. Hmm, patay. Hmm. <laughs>
Ano, oh, sige, sitak mo na naman.
Teka lang.
Dapat,
Oh.
dapat double.
Thank God guys, nakaisa rin kami. Power. Mamaw guys. Woo, salamat kay Kuya sa experience. Salamat Kuya Cesar. Lipat na naman kami kasi nawala yung mga ibon. Hindi na namin nasundan. Pagkatapos namin ma-land yung isang isda. So, hanapin pa namin ulit yung mga ibon kung saan na. Hindi na namin makita guys. Uh, uwi na kami. Hanggang dito lang siguro yung fishing adventure namin ngayong araw. Itong huli namin guys. Napakalaki. Power oh. Mamaw. Grabe, sulit. Woo. Power. Ang bigat. Mga sampung kilo guys. Grabe, power. Ah.
So ayun guys, ah, pauwi na kami. Isa lang yung huli namin. So sulit, sulit na rin guys. Nakapakagaling ni Kuya. So marami ako natutunan kay Kuya Cesar. Yan, shoutout sa'yo Kuya. God bless you. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood. Until then, see you on our next fishing adventure. Bye bye!